Hello guys, mega love shoutout. Magandang araw sa inyong lahat. Kita niyo yun guys. Hindi maiwasan yung aksidente lalo na sa karagatan. Ayan guys, tingnan nyo, tingnan nyo. Di ba nabaliktad yung bangka dahil sobrang lakas ng alon? O, di ba? Sayang yung mga nahuli nila, baka nabaliktad na rin. Uh, na ano, na buhos lahat mga tawag dito, yung makina ng bangka, wala, ayun. Sirang-sira na rin siguro, aba, nabasa na yun. It means nasira na yun, magkakalawang na yun. Ayun, o, kita nyo kung paano <laughs> nabaliktad. So, ganyan kahirap ang buhay ng mandaragat, guys. So, keep safe sa lahat ng mandaragat dyan. Kita. Sobra, sobra. Ayan, tingnan nyo kung gaano kalakas. Boom! Choo, buti yan, hindi nabaliktad. Yung isa kanya baliktad talaga eh. Aks, pero grabe lundagan talaga sila. Ah, parang tidal, ano na yan, tsunami na siguro yan. Hmm, tsunami na siya, grabe kalakas. Ganun kahirap ang buhay. Kaya dito sa buhay, sa mundo, dapat mag-iwan tayo ng laging ano, magandang gawa. Kasi hiram lang natin yung buhay natin. Tapos always happy lang. Chill-chill lang yung life. O, kita nyo kung gaano kalakas yung, yung alon na yan. Diba? O, sobrang dilim. Mm, kita. Grabeng alon. Di ko alam, parang tidal wave na yan o tsunami ba tawag dyan. Yan. Mm. Sa lakas ng hangin. Mm. So, yun na nga guys, talagang ang buhay, weather-weather lang. Parang panahon lang yan. Parang ugali lang yan. Minsan, uh, maganda yung mood mo. Minsan, hindi maganda yung mood mo. Minsan, hindi din lang. Ganun, parang panahon, minsan bagyo, minsan walang bagyo, minsan tag-init, minsan tiglamig. Ganun lang yung buhay ng tao. Kaya, habang buhay tayo, mag-iwan tayo ng magandang kwento. Di ba? <laughs> Sus na lang life. So, thank you for watching. Thank you. And see you in my next video.